Lalaki na sinaksak ng cutter ang kalaguyo ng kanyang misis sa barangay hall sa Caloocan. Makikipag-ayos na raw dapat ang kalaguyo pero biglang uminit ang ulo ni Mister. Umaaksyon si Dindo Flora.
Kuha sa CCTV habang nag-aabang ang lalaking ito sa barangay hall sa Bagbaguin, Caloocan, pasado alas 3 ng hapon kahapon. Dumating ang isang babae, sumunod ang kanya raw mister. Paglapit ng dalawa sa nag-aabang na lalaki, nagkaroon ng kumprontasyon. Maya-maya pa, inaawat na ng babae ang kanyang asawa. May dala raw kasing cutter si mister at isasaksak niya sa lalaking pinuntahan sa barangay. Pero hindi siya nagpapigil kay misis kahit nahubaran na ng pangitaas at nabalibag ang ginang. Sumugod at sinaksak niya ang lalaki. Nakatakbo naman ang biktima. Hahabol pa sana ang nanaksak pero hinawakan na siya sa shorts ni misis. Dito na sila pinaligiran ng mga tauhan ng barangay at mga pulis. Ang biktima agad itinakbo sa ospital dahil sa tinamong mga saksak sa leeg at mukha. Naging karelasyon daw niya ang misis ng sospek. Pero nang malaman ni mister na si Jeffrey Bandayrel, binantaan daw niya na papatay ng lalaki.
Una na ho nagpa-blatter yun na saksak eh, kasama yung mga konsehal nung nakaraan lang. Dahil may pagbabanta sa buhay niya.
Kahapon, nagkasundo na raw na magharap ang dalawa sa barangay para sana magkaareglo at tigilan na ng mister ang kalaguyo ni misis. Pero tila mainit daw ang ulo ni mister.
Kasi sa paglalakad nila, nagsisigawan na yung mag-asawa eh. Kaya nauna yung babae, siguro alam niya na galit yung asawa niya.
Hindi na nagpaunlak ng panayam ang mga nasangkot sa gulo. Ang mister na nanaksak, himas rehas ngayon at nahaharap sa kasong frustrated murder. Umaaksyon, Dindo Flora, News 5.